Shout out everybody! Boom boom! Ayun! Kamusta tayo dyan mga ka-59? Welcome back sa aking channel mga ma'am, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon? Saludo po ko sa inyo. Welcome back mga ka-59 at syempre sa latest vlog ni Ramil, atin na naman siyang bibigyan ng reaksyon mga ka-59 bukod doon sa magkakapatid na ating sinusubaybayan is gusto ko lang magbigay ng konting komento o konting reaksyon doon sa kanyang pag-vlog patungkol so muntik na siyang atakihin. Ngayon ko lang nalaman mga ka-59 ano, na ito palang si Ramil ay sadya palang matigas din ang ulo.
Oh no!
Tama. Sorry ho ah. Pero kidding aside mga ka-59, yung pong may mga nararamdaman tayo, hindi ho masama ang magpa-check up para malaman natin kung ano yung mga nararamdaman natin sa katawan natin. Hindi naman ho masamang uminom ng gamot para ma-maintain kung ano man yung dapat i-maintain sa atin. Sa sobrang sipag ni Ramil, sa sobrang tawag dito, focus niya sa kanyang trabaho, eh nakakalimutan niya na yung time niya sa sarili niya o talagang takot lang siya magpa-check up mga ka-59. Pero sana naman si Ramil, alagaan niyo po ang iyong sarili. Marami ho ang nag-aabang, umaasa, naghihintay ng mga tulong na ibinibigay mo. Siyempre alam naman natin na hindi lang ikaw mag-isa dyan sa iyong advokasya. Bagamat, kailangan mo pa rin ingatan ang iyong sarili, lalo nga parating na ngayon ang iyong bunso. At siyempre ang lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo, ng mga nagmamahal sa iyo, ng mga supporters mo, na lahat ng mga natulungan mo, umaasa po sila sa iyo. At siyempre, dahil na rin sa pagmamahal na ibinigay mo sa kanila, ay sabay-sabay silang magdadasal para sa iyo. Mga ka-59, sana magsilbing aral sa atin ano, yung ganitong klase ng biglaang mga pangyayari. Mabuti na lamang at andyan agad yung asawa ni Techram, at mabuti na lamang at meron kayong mga pang-emergency na gamot, ika nga, at lalo-lalo na nasa tabi mo ang iyong asawa at ang iyong mabubuting at mababait na mga anak. At siyempre, hindi ka talaga pinabayaan ng iyong buong pamilya. Nakakataba ng puso ang ganitong klase ng isang tao, ano? Napaka family-oriented nila mga ka-59. Talaga namang makikita mo mula Sa mga unang vlogs hanggang sa ngayon na nagkaroon siya ng kanyang aberya o problema sa kanyang sarili, eh, talaga namang nakasuporta ang lahat ng pamilya ni Ramil Manalastas. So sana, Ramil, mag-iingat ka. Tama yung sinasabi ni Nanay Inda na ikaw ay matigas ang ulo, payo ka ng payo sa mga pinapainom mo, pero ikaw itong hindi umiinom. <laughs> Ayun mga ka-5 no? So ingat sir, maraming salamat po at marami pa po ang umaasa sa iyo. Ngayon mga ka-59, ayun, bibigyan natin ng reaksyon yung magkapatid mga ka-59. Tatlo na nga lang po sila mga ka-59 ngayon sa mundong ginagalawan nila dahil ang kanilang ama ay namayapa na at ang kanilang ina naman ay napakalayo sa kanila. Bagamat sa mga unang vlog na nakita natin at napanood natin ay meron pa silang ibang mga kapatid na di umano ay mga pinaampon. So mga ka-59, nakita natin ang pagmamahalan ng magkakapatid. Makikita mo talaga mga ka-59, ano? Tsaka mararamdaman mo yung nararamdaman nila. Yung, alam mo yung first time na ginagawa nila, maraming mga ganitong napagawa na si Ramil. Yung mga first time na paghalik sa kapatid, first time na pagbati sa kapatid, yung mga first time na ganun mga ka-59, eh, iti-treasure po nila yun mga ka-59. Nakita nyo naman yung tuwa at saya ni Kuya Kate, ano? Talagang sabi niya parang ano, parang napakasaya. Nakakataba ng puso mga ka-59 kasi yung mga hindi nila ginagawa ay kaya pala nilang gawin. Katulad na lamang ng mga ka-59. Ang isa pa dito sa hinangaan ko dito mga ka-59, yung bang mga binibitawan na salita ni Kerby ay napaka-natural, ano? Kumbaga, kung ano yung lumabas sa bibig niya, yun na yun. Kung ano yung gusto niyang sabihin galing sa loob niya, yun na yun. Kumbaga, wala makakapigil, eto yung gusto ko sabihin. Yun yun. Doon mo mararamdaman at mafe-feel at makikita mo mga ka-59 na yung kanyang binibitawang salita ay hindi lang basta inisip niya o nilikha niya mga ka-59, kundi kusang lumalabas para iparamdam sa kapatid niya na mahalaga siya sa kanya. Di ba katulad niya na sinasabi na nagpapainom ng gamot, eh lasing naman, naiinis si Kerby kasi lasing yung kanyang kapatid, yung kanyang kuya. Tapos pinapainom siya ng gamot. Parang ikaw nga eh, hindi mo inaayos ang sarili mo. Tapos ako gusto mong ayusin. Patunayan mo na ayusin mo yung sarili mo bago ko papatunayan sa'yo na aayusin ko ang sarili ko. Parang gano'n yung nangyari dun mga ka-5 na ano. Parang isina-challenge niya yung kanyang kuya. O sige kuya, tigil mo alak, magpapagaling ako.
Ito ay napakagandang pangyayari mga ka-59 at napakagandang sinyalis ito mga ka-59 para dun sa pagpapagamot ni Kerby. Kasi unang-una mga ka-59, naiisip niya na yun at napapansin niya na yung nagagawa ng kanyang kapatid. Ibig lamang sabihin nun mga ka-59 is aware siya kung ano ang nangyayari sa kanya na kaya niyang pagalingin ang sarili niya. Kaya lamang gusto niyang makita muna na yung kuya niya ay gumaling din. Na yung kuya niya ay matigil na sa bisyong alak, na yung kuya niya ay mapatunayan sa mukha niya, sa harap niya, na kayang magbago, and then he will be decided na sa kanyang sarili na magbabago na rin siya. So sana Kuya Kate, matuto ka sa iyong buhay. Alisin mo na yung alak na yan. Wala akong kakwenta-kwenta yung alak na yan, mga ka-59. Mag-inom siguro paminsan-minsan, fine. Pero yung maglasing, lagi kang maglalasing, walang mangyayari dyan, Kuya Kate. So sana mahipo o na-touch yung ego mo sa challenge ni Kuya Kerby. Ayun. Dahil sa challenge na ito ni Kerby mga ka-59, si Kate, take note, magbabago yan mga ka-59. At dahil sa kagustuhan ni Kate na mabago yung kanyang kapatid na si Kerby, babaguhin niya ang kanyang sarili. Papatunayan niya na kaya niyang baguhin ang kanyang sarili para makita ni Kerby at papatunayan ni Kerby na kaya niya ring pagalingin ang sarili niya. Ang sarap lang panuurin at pakinggan ang mga payo at ang mga aral ng buhay na ating napapanood araw-araw mga ka-59. Muli, maraming salamat mga ma'am, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon, saludo po sa inyo. Ingat po tayo lagi mga ka-59 at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na binibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom! Ingat po tayo.